Majayjay, Laguna. Diyan lang ho tayo humango ng niyog yun, oh. Malapit lang. Ay, ari pala yung boundary, oh. Lucban Quezon naman ari pala, oh. <laughs> Yan, oh, ari ho yung isang boundary, oh. Barangay Igang, Lucban, Quezon. Barangay Igang. Yan, ito po, mga taniman, ulay. Kamuti pala rin, ate, oh. Kamuti.
Kinarot ko aro.
Kamuting kinarots, kamuti po. Barangay Igang, Lucban, Quezon. Yan, oh. Panimula na rin po pala ng ano dito, ng paghahalaman. Ah, ari ko, ito, oh, Jem, oh. Yan, ang manahin mo, oh. Ganda ng plata mo.
Quality ano?
Puro halaman ng pudin, eh, oh. Ay, lahat, kabuo, oh. Tayo pinahakot ngayon ng niyog, ah. Quality. Ang dali na rin. Oh. Yan, ang gara nga naman. Puro plat.
Ano mga mamanahin?
Yan ang magandang manahin na, no. Are pong kabila, oh, gagawin ni kamutihan yan. Kamuti dito ang dadami, oh. Tigkal, pinapatigkal, oh. Gagawin po yung kamuti farm, oh. Banahaw.
Yan po ay kamutihan, no. Tudling na yung kabila. Ganda po naman ang panahon na eh. Eh. Yan po ay way ng Lucban. Pag po tayo kumabila, Laguna. Boundary po niyan ay tulay. Boundary ng Quezon at ano, Quezon at Laguna. Bayan ng Majayjay at bayan ng Lucban ang boundary po. Ah, kitang-kita ang Banahaw. Doon po tayo nanggaling sa baba ng Banahaw. Ayun pala, ate kakargahin, no. Ang kanan doon yung iba, kakaunti. Ah, puno ang piknikan, no. Yung truck. Yan. Boss, ako pa rin nila sa piknikan na. Kadami nga nagpipiknik ka ba? Sa Makara yan, sikat pong ano yan, pasyalan. Ah, puno. Ito po ay Quezon pa. Pag tumawid tayo ng tulay, Laguna na. Ah, puno naman pala. Paabot sa tag-araw nga naman ay. Ay, sarap maligo. Puno, malinaw. Iya, malinaw.
Ari ho ay Laguna na pag tayo tumapak na dito. Majayjay na ho ito eh. Yan, Laguna na po ito. Boundary ito eh. Majayjay, Laguna. Diyan lang ho tayo humango ng niyog yun oh. Malapit lang. Ay, ari pala yung boundary. Oh, Lucban Quezon naman ari pala oh. <laughs> Yan, oh, ari ho yung isang boundary oh. Barangay Igang, Lucban, Quezon. <laughs> Kakarga po tayo ng ipot, 40 sako.
Hindi na makabigatan nga ito. Hindi ako nakapagbaba niyo.
Maganda nung nakaraan, ang gaan.
Mabigat rin.
Bigat. Ano may si 30 lang ay. Aba, yung tali. Bumili na rin po tayo ng tali. Ari po ay ano, nasa 19. Ari po namang ipot natin, 36. 19 at 36. Ano to? Babalik natin na ba? Marami-rami rin yan. Ito palang orang lutang.
Masarap naman pasanin niya kasi ano yan. Hindi yung masakit sa balikat eh.
Malambot ano?
Oo ka. Mapapalo na naman si Kuya Iter.
Hindi.
Gabi na naman uuwi.
Sanay na.
Sana na mapalo, nailag na lang.
Hindi naman namamalo yun.
Nailag na lang. Ikaw ano Kuya Iter?
Pagkakapot na lang ng paluin ako ha.
<laughs>
Pag ako pinalo, walang tuli na lang.
Pagbabalikat.
Ay, mga ko na yung balik.
Ano mas maginhawa ito eh?
Oo.
Ilan na kuya? Bilang.
Kakamada naman ah.
Ano, 15 daw kayo ni Mama, tapos ako na.
Nag-20 ba tayo? Hindi siya kasali.
Di ba ito sabi ni Mama?
Ano Kuya Iter?
Kaya sa inyo ay 15, ay 15.
Doon sa ibabaw si Kuya, madali-dali yun.
Ha?
Doon sa taas si Kuya, mag-ato.
Walo kuya, walo. Malambot daw atangan pag nasa ibabaw. Dadali na rin ako para madali ah. Kasi ano ba? Ito, may sako ba diyan? May sako malinis.
Anim ba?
Pahingi ako sako, taka babalik natin ang akin.
Kami na.
Ay, madami rin nga ito ay.
Yata mo na lang. Mga ilan ba?
40, 20 lang yan.
Kuya, kuha sa ako doon.
Abayan.
Oh yeah.
Na, baka lumagit na dito.
Kumuha sa ako doon isa. Yung mga pakalat-kalat na sa
Dito, tigas ko lang makasal.
Yung maliit.
Ako takot sa liig ay, baka mabalinok-nok pa ay. Balikat.
Doon sa may mga pinaglagyan doon ng feeds. Yung mga walang laman na feeds.
Puti wala bang basi yung sako dun? Ayan.
Ayan yan.
Oh, mamaya. Lag. Dami ano?
Nagpainti lang naman sila eh.
Oo. Kakaawa din ay. Ah, kapal pa pala na rin.
Ay, ikaw yung nag-vlog sa Kalukman.
Oo.
Ah, huling nanood ko sa'yo.
Yan, kaway ate. Salamat po.
Oo.
Yan, ari po, 40 sako. 36. Yan po yung panabay na. Yawn. Ano to, yari? <laughs> Ha? Ay, hindi ho, nagbablog lang ho ako ng kabayo. Yung kabayo namin. Oo.
Ay, Otoy, aray. Pasuyo. Mahal pa man din, aray. Yan, tali.
Sige, lagay mo na dyan.
Ayos na.
Sa matali niya.
Dami po nagja-jogging din eh. Ara po papuntang ano eh, Grotto, Lucban, Quezon. Ah. Daming nagja-jogging yan, no. Yun po yung grotto. Kamay ni Jesus. Kita ka. Ang kinatutuwa ko po dito pag nadaan, yan, mga halamanan, no. Dami, oh. Yo, no. Puro halamanan po. Ah, ampalaya. Yan po yung kamay ni Jesus, kita kaya. Yan, oh. Shout out po kay Kuya Arvin Mabilin, no. Yan. Kapitbahay po namin yan. Arvin Mabilin. Yan, oh.